Grabe yung tunog, napakaingay mga pare.
Parang hindi na makakapag-live ng isang linggo.
Samahan nito, mag magpalit pa tayong video card. Magkano video card ngayon? Sa tingin mo, magkano video card?
Um, ten K.
ten K. Mali. thirty K.
Putak pa na yan.
Grabe, ang ingay guys.
Ano yan, tumatama din sa lima na yun.
Okay, para sa L C eh. Pero feeling ko dito yung video card. Kasi dati di na maandar yung L C ng video card eh. Papagawa natin to guys. Ingay oh, lakas ng tunog. Delikado, kailangan natin pagawa na para maiwa. Ayun oh, grabe. Para medyo hindi masaktan tayo sa damage. Gumagana naman, kahit naman wala video card gagana eh. Kaso baka maluko lalo eh, no? Masama nito, mag magpalit pa tayong video card. Magkano video card ngayon? No? So tingin mo magkano video card?
Um, ten K.
ten K, mali. Hula ka pa.
twenty K.
Pwede. Sige, hula ka pa.
fifteen.
fifteen, hindi. Mga nasa thirty K.
nine. Putak pa na yan.
thirty K. Hindi, yun lang yung gusto kong video card, guys. Ito kasi medyo matagal na yung video card natin na to. Ayun, no. Grabe yung tunog. Napakaingay, mga pare. Awit.
Parang hindi na makakapag-live ng isang linggo.
Hindi ah. Papagawa ko.
Mag-i-scatter-scatter pa yan.
Hindi, dadalhin ko na to. Dadalhin ko na yan maya-maya, guys. Tapos ko na edit. Pero maandar yan. Kahit tanggalin niya, aandar yan eh. Pero syempre kailangan mas maayos para maano pa. Malay nyo, pwede pang maayos, no? Para good sa goods, guys. At ayun na nga. Ngayong araw nga ay ayan, naglalakbay na tayo. Papunta tayo sa gawaan ng ating computer, guys. Medyo sad tayo syempre. Gastos to sigurado. Nandito nga pala ako guys sa P C Bulacan syempre. Dito natin ipapabanat yung unit natin guys, no? Dito pala to sa ano, Baliwag, Bulacan branch. At ayan na nga, sisimulan ng opera ng ating P C guys. Ayan, tinatanggal na yung video card. I-check kung dito nga ba talaga yung tumutunog-tunog. Pero feeling ko dito talaga kasi nga dati di na to umaandar. So ayan, nung inikot ko, ayun, medyo maluwag na yung fan, no? Yung parang bearing daw, ayun, wala na, parang sira na. Kaya ayan, sigurado, siguradong gastos to. Pinablower ko na nga din pala yung P C guys kasi medyo malinis na siya. Tignan nyo, pagbuga nung, oh grabe, yung usok, umuusok. <laughs> Pagbuga nung hangin, umuusok na yung P C. Grabe, napakadumi naman yan. <laughs> Walang kalinis. Ayun oh, grabe usok guys. Talagang mapapakamot ka, pero hindi dahil sa dumi guys ha, dahil sa gastos. Ayun, ito yung ipapakabit natin guys, Radeon sixty-six hundred. Ay nako, ayan, kinakabit na guys. Pero sure ako magiging solid naman yung performance nito. Ayan, nandito nga pala tayo guys ha P C Bulacan, grabe oh, kung gusto nyo umiscore ng unit, eh bumisita na din kayo dito guys, okay? At ayan na nga't nakakabit na guys. Ito itsura niya ngayon guys. So, eh, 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 eh.
Wow, ang ganda. Ang ganda rin ng nagastos ko eh. Kaya mapapashish ka talaga dyan. Tapos sabi ni Kuya guys, hanggang apat na monitor na daw ang pwedeng ikabit dito. Grabe, napakadami. At ayan, napitikan pa nga yung P C natin guys. Ayan oh, ano, may photo op. Uy, sana all. Syempre, pagkatapos na ay umuwi na tayo. So ayan, tamang vacuum lang tayo bago natin to isalpak kasi medyo madumi yung ano ko, desk. Ayan, sinalpak na natin isa-isa to guys para magamit na natin at para makita natin. Ayan, napakatahimik. Walang kaimik-imik. At okay na. Kung umabot ka dito, like, comment, share, and subscribe. Bye-bye!